Unlimited access sa swimming pool, unlimited buffet, private pool, lugar kung saan pwede kayo mag-seminar, mga masasarap na pagkain, unlimited free buffet or free breakfast, at ito yung kanilang pangmalakasan na room, air condition, split time yung aircon kaya malakas yung buga ng hangin, kaya sure na sure na kung titigasan ka sa lamig. Mura at affordable na resort, I got you.
Eme.
Lumipad ang aming team dito lamang sa may Guisao, Pililla, Rizal para masubukan ng Santiago Resort. Grabe, pagpasok namin dito ay merong dalawang bus na nakapark, nangangahulugan na maraming tao for today's video. So pagpasok mo, makikita mo kagad yung loft type room nila at pag angat mo lang din ng konti, makikita mo na yung swimming pool at yung kanilang triangle room. So ito nga yung itsura ng triangle room nila. Sobrang dami. Good for two na yan. And this is not air conditioned. Pero kung kayo lang ng jowa mo, nagtitipid kayo, goods na goods na yan. Grabe dito. Dahil sa sobrang mura nga nila, ay makikita mo na lahat ng uri ng tao from kids, adults, at seniors, pati P W Ds. Sobrang ganda, ang presko at talaga namang malinis. Maaga pa niyan, dyan sa place na yan, wala pa masyadong tao. Pero nung hapon na grabe dumog, sobrang daming ng tao, puno yung mga cottage. Pwede ka rin pala dito makapagluto at pwede ka rin dito makapag-ihaw, o diba? Di ba nung mga bata pa tayo, every time na tinatanong tayo ng parents natin kung anong rewards or anong gusto natin, ang lagi nating sagot, swimming. Wala lang, na-share ko lang. Tapos ito, share ko na lang din. Hindi po sila nagtatrabaho, puro sayaw lang. Eme, nakita ko nga rin nga itong mga grupo ng magkakaibigan na to. Nakilala nga nila ako at sabi nila pinapanood daw nila yung mga vlogs ko. Sumama daw ako sa video. Kaya ayun, feeling close at nakisama na nga ako. Ito nga pala yung room namin. Gaya ng sinabi ko, grabe yan, sobrang lamig. Grabe yung buga ng hangin. Kaya talaga namang titigasan ka sa sobrang lamig. Eme, yung napakalambot nila at napakalaking kama na sure ako magagawa niyo talaga lahat ng posisyon. Posisyon ng pagtulog, kayo talaga. Meron din nga pala silang slide dyan. Wala lang, ma-share ko na lang din. At dito, gusto ko magpa-picture dito, very Instagrammable. At ayun, pwede rin palang tumalon dyan. Wala lang, ma-share ko lang din ulit. <laughs> Ay naka, sana all. Ay nako, sobrang ganda na kabuuan ng Santiago's Resort. Kung meron nga lang akong drone, eh kitang-kita mo talaga na ten out of ten yung place kasi sobrang ganda, sobrang lawak, sobrang Instagrammable, and sobrang linis. This is their windmill room na meron ng double deck at ito naman yung kanilang lake view room. Ipapakita ko sa inyo yung itsura ng swimming pool nila kasama na yung mga rooms ng lake view rooms at yung kanilang windmill rooms. At nung maggagabi na nga, eh, sinilip ko yung kanilang cafe restaurant. Sobrang daming tao kaya naisip namin na wag munang kumain dyan dahil sobrang dumog at meron nga yatang mga training at seminar. Nalaman ko na galing pa silang Batangas, mga barangay employees or mga government employees. Pinahupa lang namin yung tao at yung haba ng pila kaya't kami naman ang kumain at nag-dinner dito sa kanilang restaurant.
Eh nakita ko nga rin itong grupo ng kabataan na nag-night swimming at pagbalik nga namin sa cottage, eh dahil nga madami kami, syempre nagbaon din kami ng maraming maraming pagkain. Ayan o, may pares, may wings up, and hotdog. Nagbaon din kami ng lutuan at sobrang approved na busog nga kami kaya after nun is naglibot-libot ako. At ito nga pala yung itsura ng triangle nila. Good for two na yan, hindi yan aircon pero sulit na yan for eight hundred pesos. ten hours, good for two, free entrance, free breakfast. Kapag naman twenty-two hours, one five, free entrance, free breakfast. Di na masama. At dahil nga the way we work is changing at basta meron kang malakas na internet, eh pwede mo nang dalhin yung trabaho mo. Tinapos ko nga yung deadline ko sa work para naman tuloy-tuloy ang kasiyahan. Sadyang nakakagutom talaga yung swimming kaya umorder na naman kami dun sa restaurant. Pwede pala mag-videoke dito at pwede rin mag-inom. And to cap off the night, hot coffee cause why not? Then tulog na tayo cause tomorrow is another day. So another day, another vlog. Sinubukan ko nga itong nagtitrending na unlimited breakfast nila na eat all you can na for one hundred ninety-nine pesos. Meron na yung fried rice, plain rice, merong longganisa at lumpia, scrambled egg, tuyo, mm. At yung talong na may alamang, pansit, sabaw, drinks at prutas. Grabe dito, <laughs> sobrang andito na lahat and talaga namang sobrang super sulit and super duper masasarap. Especially yung longganisa, yung tuyo, scrambled egg, and sulit talaga siya for one hundred ninety-nine pesos. Eh pwede ka pang umulit, unlimited na yan. So ano pang hinihintay nyo? By the way, every weekend lang nag-ooperate yung unlimited breakfast nila. Kaya kung magte-try kayo dito, try nyo na siya ng Saturday and Sunday. Nalaman ko nga rin na marami mga riders na pumupunta dito, especially on a weekend. Kaya sulit dito, pwede mong tambayan. Dito lang yan sa may Santiago Resort, Quisao, Pililla, Rizal. Sa mga nagtatanong, ito yung entrance fee nila from kids, P W D, senior, student, adult, at mga cottages. At ito yung mga room rates nila na sobrang affordable.